Ito ang Bolong-eta. Bahagi ito ng kultura ng mga katutubong Aeta. Dahil parehong nabibilang sa genus Diospyros, magkamukha ang kahoy ng Bolong-eta o Diospyros pilosanthera at kamagong o Diospyros blancoi. Ebony o itim at nagfifissure o nagka-crack. Ginagamit din ito sa mga paggawa ng furniture at musical instruments. Ang dahon naman ng Bolong-eta ay maramihan at alternate ang pagkakaayos, ibig sabihin hindi tapat-tapat. Mas maliit din compared sa kamagong. Ayon sa libro na Philippine Native Trees 202, ang dahilan kung bakit Bolong-eta ang tawag dito ay dahil ang punong ito ay madalas tumutubo sa forest edges kung saan nangangaso ang mga katutubong Aeta, para bang entrance. Kaya naman nakaugalian na ng mga Aeta na bumulong o mag-whisper sa punong ito bilang paghingi ng permiso bago sila pumasok sa kagubatan. Galing, no? Nakaka-amaze talaga ang mga native trees at ang mga kwento kung paano sila connected sa atin bilang Pilipino. Kaya naman patuloy nating i-promote at i-mainstream ang Philippine biodiversity at natural heritage. Ako si Celine. See you sa next video!